Good morning, mga kasari, may ipakita ako sa inyong video tungkol pa rin ito sa ating sari-sari store. May bumili sa akin na diaper at ang pera niya ay 200 sa pagkakaalam ko. Noong sinuklian ko na siya ay bigla ito nagsabi 500 daw ang pera niya, kayo na humusga sa makikita niyo kung 500 ba ang pera niya or 200, hindi kasi masyado maliwanag ang kuha ng aming CCTV, panoorin ang buong video nang sa ganun ay maging aware kayo sa mga ganitong modus.
195.
Ano lang.
Sukli mo.
At sinuklian ko na nga ang sinasabi na niyang 500, kahit hindi ako sigurado, sa tingin nyo ay 500 ba? Or 200? Comment down below. Thank you and God bless everyone.